<laughs> <laughs> amin bola ha ay ano na o safe na kami ay Ate tenu... ng bola! ay ay tenu... ay na, man. ay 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 oh. ay ay bola, ay okay, ay masaya. ay ay <laughs> ay nahabog. ay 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 Ilo-load O, isa na lang lamang nyo ha. Karena namanya ini nama Ano ba yun? Perseptos lang tayo diba? Di ko lang. You manager na sa yung committee. Persepto pa lang. Buwok sa inyong. Hahaha. Talo, talo, talo. Parang rinig ang boses ko dito eh. Ano ba yun? Tamba kayo. Ano ba yun? Tamba kayo.

Hindi Na. Simple day na dapat. La <laughs> ako. <laughs> ya, yeah, nakaligtas sa O tayo tayo tayo, na Upo ka doon, Upo! Doon

omen. Adi ayo dong. Allah. <laughs> Aku kayak